Mapagpalang gabi po. Luto po ako ng paksiw na gata na yellowfin. Mapagpalang gabi sa ating lahat. Ayan. May dahon po siya ng saging sa ilalim. Ayan po. Luluto na yung pan. Hello, hello. Luto po tayo ng ginataan na yellowfin. Paksiw. Ayan po. Ayan. Pinaksiw ko po. Mapagpalang gabi sa ating lahat. Ayan. Bicol Express. Ayan. Purong suka at purong gata. Ayan. Mapagpalang gabi sa ating lahat. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, kung meron man ads, huwag niyo po i-skip. Ayan. Hindi ko po naipakita kanina ang aking pagtimpla na at lobat ang aking cellphone. Ayan, nag-charge lang po ako. Kung meron man pong ads, huwag niyo pong i-skip. Paki-follow na rin po ang aking page at Facebook. Ayan. Pagpalang gabi po. Ayan. Paksiw na gata na yellowfin. Ayan po. Ayan, nagmamantika na po siya mga idol. Ayan po. Ayan ang aking paksiw na gata na yellowfin. Ayan. Bicol Express na maraming sili. Ayan. Hello, hello. Pagpalang gabi po. Ayan. Nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like and share. Ayan. Tapusin niyo po kung meron man po siyang ads, paki-comment lang po. Ayan, paki-follow na rin po ang aking page. Thank you very much. Ayan. Ayan, naglalatik-latik na po ang ating ginataang yellowfin na paksiw. Pinaksiw ko pa po yan bago ko ginataan. Ayan, mapagpalang gabi po. Ayan. Sarap-sarap po yan mga idol. I dance free.
Ano ulam na bango?
Bango-bango niya mga idol.
Mabango.
Ayan, mabango ba, Marites? Ayan, ang aking misis. Marami na naman makakain mo, misis. Ayan. Ayan po. Ayan, masarap po yan mga idol.
Ginataang yellowfin na paksiw na purong suka. Malambot-lambot ang kanyang tinik niyan, mga idol. Uy, naglalatik-latik na siya, mga idol. Ayan po, shout out po sa ating mga viewers. Ito na po yung request sa aking sponsor na nag-request po siya na maggata raw po ako ng yellowfin na paksiw. Ayan, salamat, salamat po sa ating mga sponsor. Ayan. Nagustuhan niyo po ang aking video, huwag niyo pong i-skip kung meron man pong siyang ads. Ayan. Ayan po. Mamantika po siya, mga idol. May siling labuyo po yan. Ayan, may sapin pong kuwan po yan. Dahon ng saging sa ilalim. Masunog man siya, hindi po basta-basta masunog. Gawa ng may sapin po siya ng saging, dahon ng saging. Shout out, shout out po. Ayan. Kung meron man ads, huwag niyo pong skip. Paki-follow na rin po ang aking page sa Facebook. Ayan. Kahit sa YouTube channel ko po, Angelito Pascual po, paki-subscribe. Ayan. Bango-bango niya, mga idol, parang kakanin. Ayan po, oh, gata. Purong-purong gata po yan, mga idol. Ayan, purong-purong gata, mga idol. Purong-purong gata po. Ayan po. Wow! Sarap naman.